Hi guys, good morning. So time check is 9 a.m. ng umaga. So kukuha tayo ng planner ngayong August 8, 2025. So actual video na pagkuha ko ng planner. Also mga paps, bagong update ni Grab tungkol sa planner. So August 12 to magiging effective. So naghigpit si Grab about sa planner guys. So kailangan nyo malaman to para sa inyo to lahat. Samahan nyo ako. Let's go! So yun mga paps, before ko i-share yung screen ko sa inyo sa actual video ng pagkuha ko ng planner, at pag-usapan natin yung bagong update ni Grab ngayong 2025 August 12. So naghigpit si Grab sa planner. Gusto ko muna i-share sa inyo kung talakayin muna natin kung ano ba yung planner, ano ba yung booking planner. Palagi natin narinig bilang isang GrabFood rider sa mga riders na, oh, may planner ka, saan planner mo, ganun. So ano yung booking planner ni Grab at bakit siya mahalaga? So, simpleng explanation lang, ang booking planner, ito yung schedule o planahan o plano natin kung saan tayo mag-online, kung ano oras tayo mag-online, magbabiyahe, kung ang saan tayong lugar magbabiyahe.
Will you please repeat it?
So bakit mahalaga yung booking planner? So una sa lahat, number one na bakit mahalaga siya ay maraming booking kumpara sa walang planner. Meaning to say, kung ikaw ay nakakuha ng slot sa lugar na to, again ang sinabi ko kanina, malaki ang chance mo na pasukan ng tuloy-tuloy na booking sa high demand ng oras na kinuha mo sa planner. So yun, so hindi ka na kailangan maghintay na matagal kumpara pag wala kang planner, tambay ka. Pero pag may planner ka, so priority ka sa booking. So yung number 2, bakit may importante yung booking planner sa isang Grab rider is maiiwasan yung oversaturation. So yung bilang ng mga rider sa isang area, kung napakarami mga rider doon, lalong hihina yung booking. So dahil sa booking planner, nakokontrol ni Grab yung mga rider na babiyahe sa specific na lugar na to para pantay-pantay yung mga booking. So ibig sabihin, yung saturation na yon, yung sobrang dami, ay mababawasan dahil sa booking planner.
Will you please repeat it?
So yung number 3, bakit importante yung booking planner? Ayun, so magkakaroon ng mga disiplina yung mga rider. Kasi nga, pumipili sila ng mga slot kung anong oras at anong lugar sila babiyahe. So nasa 3 hours lang naman yung planner. So dahil doon, nagkakaroon ng disiplina yung mga riders na gatong oras sila babiyahe. So yung mga bookings na para sa high demand na yan ay makukuha ng mga rider kasi ayun yung madalas sa mga booking planner ay high demand yung oras nila. So ayun yung tatlo na reason bakit importante yung booking planner. So ngayon guys, excited na ako share sa inyo yung share screen ko kung paano kumuha ng booking planner. So gold tier ako, I mean to say, priority ako sa planner.
Madaldal ka eh.
Sana makuha tayo ng maraming planner. Peace. So guys, time check, 9 a.m. ng umaga. So kuha tayo ng planner. Tara na, baka malit pa tayo. So ako ay gold tier.
Iyan na natin, set natin for Caloocan North. Una natin ng planner ay from Monday. Ayan guys, oh, smooth na smooth. Apat na planner guys agad. Tuesday, wag tayo kumuha ng alas 12 kasi ano na ano yan, hanggang 20 lang kasi yung ano natin. Hindi tayo magpondo niya alas 12. Wednesday, kuha tayo alas 12. So ganito lang kasimple kumuha ng planner guys. Tapos itong August 12, meron tayong ano mamaya. Meron tayong update para sa planner. Bawal nang sayangin. Lo, 20 na? Ano pa lang ah? Saturday, Sunday. Ah, kasi may Sunday may 12. Release natin yung 12 ng Sunday. Kasi hindi naman ako nag-ano. Hindi naman ako babiyahe ng Sunday ng pondo kasi ayun, so saan ba yun? Ito. Yun, so yun guys, kompleto na natin planner. So we are successfully getting planner from Monday. Apat tayo ng Monday. Tuesday, tatlo lang. Wednesday, apat din. Thursday, apat. So yung Tuesday lang yung ano natin, yung wala tayong pondo kasi 20 ano lang, 20 planner lang ang pwede natin kuhanin per set na ngayon sa pagkuha natin. Alright, so maraming salamat. Ganun lang kasimple pagkuha ng booking planner. Ako ay gold. So, naka 108 pa lang ako. So, yun. So, peace. Alright guys, so ito yung bagong update ni Grab about sa booking planner. Yan, ka-Grab update. So, gusto ko i-share to sa inyo guys kasi napaka-importante nito. So, ito, one of up of 3 session miss. You miss your session, please do your next session to avoid being suspended per session. So, ito guys, kung matatandaan natin na sabi nga dito, binuo natin session sa buong planner upang mapwesto ang ating delivery partners kung saan sila kailan meron demand. Nagsilbi itong bago at optional na paraan upang kumita sa area, oras na nais mong tumanggap ng bookings. So sa paglipas ng panahon, na-discover natin na maraming session slot ang patuloy na naaksaya. Sa kabila nito, pinanatili natin na mataas ang bilang ng maximum sessions nito mga nagdaang taon. So parang nag-aano si Grab dito na marami yung maximum na miss session. Dati 10 yun, naging 6, naging 4. So ngayon, magiging 3 na lang yung mga miss at ikaw ay masususpend o mababan sa pagkuha ng planner within 1 week. So masakit yun guys pag nasuspend tayo. So yun nga, ayaw ni Grab na nasasayang o naaksaya yung booking planner na yon kasi marami ang hindi tinatapos or isang oras lang, 30 minutes lang nag-online tapos pinapatay na, hindi na nagbabiyahe.
So ito yung update guys. Upang maiwasan ang patuloy na pag-aksaya ng sessions slot, i-adjust natin ang iyong maximum miss sessions. Simula August 12, 2025, magiging hanggang 3 na lamang ang maximum miss sessions na maaari mong matanggap. So yun, from 4, so 3 na lang <laughs> guys. So kaya mo tong i-miss, kaya mo tong ma-suspend ka sa loob lamang ng isang araw kasi <laughs> apat yung sa isang araw. So 3 na lang guys ha. Huwag natin kalimutan. Sa ganitong paraan, masisiguro natin na sa bawat session slot na naka-reserve ay yun, masusulit ng mga rider na nais itong ibiyahe. Kasi nga, yung ibang mga rider gustong bumiyahe tapos walang planner. Tapos yung isang rider naman, kinuha lang yung planner, tapos minis lang. Masiservisyohan natin ang mga customer sa mga oras at lugar na nangangailangan na rider. So, ayan yung dahilan nila bakit nila binaba. At ito pa mga guys, ang napakatindi nito. Kasabay nito, in-adjust din natin ang online hours requirements sa loob ng isang sessions. Sa bagong requirement, dapat online ka ng 90% ng your reserved sessions. So, hindi pwede yung isang oras ka lang magbubukas sa apps mo tapos papatayin mo na. Then, ay hindi ka na mamimiss yung planner. Ngayon naman ay 90% na guys, hindi na pwede yon. Sabi dito, halimbawa sa loob ng 3 oras na sessions, dapat hindi bababa ng 2 hours and 42 minutes ang iyong oras na online kung dito to na itong miss sessions. So almost ano na to guys, 3 hours na to kasi 2 hours and 42 minutes dapat online ka. So para lamang sa mga GrabFood, GrabExpress Metro Manila, Fleet Cyclist at Tour Greater Metro Manila. So para to sa mga Manila lahat. Para lang to guys, update na to ha. Ito ang ilang paraan na pwede mong gawin para hindi matuloy na miss ang sessions mo. I-turn on na lahat ng iyong service types. Double check na on lahat service types mo kapag may isang naka-off, may turn na itong miss. So may nakalagay naman doon guys sa planner natin kung anong service type yung planner natin. Ako GrabFood tsaka GrabMart yung ano natin. Kadalasan nyo, i-release ang session slot na di gagamitin. Kung hindi ka mag-available isang oras bago ang yung sessions, maaari mo pa itong i-release. Halimbawa, 10 a.m. yung planner mo, pwede mo siyang i-release ng alas 8. Alas 9, hindi mo na siya ma-release. Tapos, bantayan kung ilang session na ang miss. So, dapat di ka makatatlo. So, nagsisilbi itong paalala upang di ka umabot ng tatlo at pataas na miss session. Kasi pag nangyari yun, ikaw ay mababan. Tandaan, nag-reset o bumabalik lang sa 0 ang bilang ng iyong miss sessions kapag tuloy-tuloy na 7 araw na wala kang nakaligtaan na session. So, ibig sabihin, 7 consecutive days na hindi ka nami-miss, so mag-reset yun. Basta ka Grab responsable, I-reserve lamang session slot na kayang ibiyahe para walang masayang na booking. So ayun guys, yung update ni Grab. So may kayong mga tanong dito guys. So comment section, may mga gusto kayong sabihin, comment section guys. So don't hesitate to comment. Peace.
So ayun guys, yung pagkuha ko ng booking planner ngayong araw ng Sabado.
Thank you.
So smooth, marami ako nakuha na planner. So kompleto yung planner ko. And also yung update ni Grab na naghigpit agad si Grab dun sa booking planner. So ayun guys, malinaw naman yung binasa natin, yung pinakita ko sa inyo sa share screen natin.
Will you please repeat it?
So iwasan natin yung pagkaban, pagka-suspend sa planner kasi wala tayong planner. So ang hirap makakuha ng booking, ang hirap kumita, ang hirap makarami ng completed job pag walang planner. Iba yung booking na may planner sa booking na walang planner. Alright guys, so maraming salamat para sa inyong pag-tune sa video natin, sa inyong solid na suporta sa ating YouTube channel. Hope na may napulot kayo sa video na to. Kung meron kayong mga tanong, ideas, suggestion, addition, shoutout. Yan, baga mo gusto magpa-shoutout. So please comment below and content kung meron gusto rin kayong i-content. Alright, so muli, this is the Well Thoughts. Nagsasabi na it doesn't matter how slow you go as long as you don't stop. So bye-bye, ride safe mga paps, peace.